Hey guys! Sa wakas, nakarating na tayo sa bahay ni Ayhen. Nandito muna kami, nagpapahinga po. Nakainom na ng tubig. Malamig pa po. Tapos po, mamaya na po, pupunta na kami sa Davilan. At magagawa na yung experiment. Sigurado ka na. So, next naman po, maglalaro tayo ng isang game. So, meron po tayo ditong American dollars. Ayan, no? Yung yaman. Tapos sunod naman po ay, wow! Old na, ano to? 50 piso? Old na 50 piso po. Saan mo to nakukuha, ma'am? Tapos meron tayong ditong Hong Kong dollar. Tignan nyo, ang colorful. Sana all colorful. Colorful. Ayan, sige. So, ang gagawin po nating game, sabi daw po ni Ayhen is, meron po tayong, kagaya na sinabi ko, dalawang 50 piso na old money, dalawang American money, US, USA, USA dollar.
US dollar.
Tapos po, meron tayo isang Hong Kong. Kailangan, kung sino daw makakuha ng ito, ng Hong Kong dollar is ang panalo. So, sige, start na tayo.
6 tries po siya.
Okay. So, ito na po, meron po tayong lagayan. Tapos, ako po ang una, which is, shuffle mo muna. Sige, ayun, shuffle mo na yan. Oh, pipikit na po ako. Saan ba? Ah, ito? Oh, ito. Ay, sayang. Sige, nakuha ko lang is yung isa sa mga American dollars. Okay, next naman po. Ayan, ikaw na. Pikit na, pikit. Gayumahin to. Hindi ka mananalo. Hindi ka mananalo. Wow. Ayan na, kuha na.
Oh,
Ay, uy!
ayos!
Nakuha niya!
Nakuha ko! Oh, unang panalo.
Okay, unang panalo.
Unang panalo.
Okay, unang panalo. Sige. Okay, yes.
Pangatlo si Siliartos.
Okay. Next one, si Piliartos. Okay. Pikit, pikit, pikit. Shuffle, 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 shuffle.
Oh, di ba?
Ay, ako lang din nanalo eh.
Eh, hawa Hawa din po.
Nakakainis naman to eh.
Pangalawang try!
Parang mo na.
Hawa din po.
Sige, pipikit na ako ah.
Pangalawang try!
Saan ba?
Go.
Saan ba? Ay. Gayuma, gayuma. Saan yun? Ay! Yung nakuha ko naman po is 50 piso na ba naman yan? Hindi na ako nanalo.
Ah, ako na lang.
Sige, next one. Ayan, pikit.
Ang duya. Okay.
Awa ulit.
Ayoko na!
Ako ulit! Pangalawang panalo na po.
Ano ba yan?
Sige, ako na.
O sige, ikaw na.
Wala nga, tatamad ako.
Pikit, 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 pikit. No cheating. No cheater.
Dapat ramdaman mo yan.
<laughs> Dapat ramdaman mo yan.
Nararamdaman nyo kasi.
Nasa ibang kami duko kando ko.
O, 1, 2,
Oh, ay, ito.
Oh, wala!
Oh, nakuha ko na.
ah!
Ang ano, dollar.
Ah, American dollar!
Ako lang yung di nanalo.
Pangalawang talo na, pangalawang panalo na ako, si Justin isa, tapos si Gaspi wala pa.
Ano ba naman yan?
Oh, Gaspi, ako naman,
Di ko na.
Hindi ko maramdaman dahil sa ano,
siya
Ah, pipikit na ba ako?
pagod.
Bumikit ka na. Uy, bumikit na.
Ay, ganyan.
<coughs> Dilat.
Ito na yun. Sigurado ako. Panalo na ako. Put.
Like, ako
Hindi. Ano ba yun? Hindi.
50.
Ang talo-talo ko eh. Sa ulit naman po.
Oh, wala. <laughs> Ako na. Pangatlong try.
Ikaw na. Ikaw naman mag-shuffle.
Shuffle mo.
Pikit.
nakatingin ng dulo.
Ay, ay.
Oh, sige.
Sige, bunot. Oy, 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 oy.
Na, ano?
Ah! Sa wakas, natalo siya!
<laughs> US dollar.
Okay. Next one. Ikaw na mag-shuffle para kay Piliatos.
Huwag ka na mag-shuffle.
Ikaw na mag-shuffle kay Piliatos. Pikit, pikit!
Nilabas mo yan. Ay, nilabas. At wala siya dito.
Ay, <laughs> lahat na kinuha mo eh.
Hindi ko nakuha lahat. Dinaramdaman ko lang. Patalo ulit tayo. At na nakuha ko po ang... Ah, ba't kinuha yan?
<laughs>